Inisip niya na mayroon siyang lahat ng oras sa mundo para makapagdesisyon. Sa isip niya, ikaw ang mananatili, ang susuporta. Naniniwala siyang ang mga araw ay pwedeng umusad ng dahan-dahan, dahil nandyan ka lang palagi, naghihintay, tumatanggap, nagtitiis. Ngunit may nagbago. At ang pagbabagong ito ay hindi ingay. Tahimik ito, halos hindi mapansin ng hindi marunong makakita ng mga senyales na ibinubuga ng puso bago pa man magsalita ang bibig. Hindi ka nakipagtalo. Hindi ka sumigaw. Hindi ka nagmakaawa para mapansin. Dahil nagsimula ka ng lumayo. Hakbang-hakbang. Inaalagaan lamang ang iyong sarili. At nang sa wakas ay napagtanto niya, huli na. Umalis ka na. Naniniwala siyang may kapangyarihan siya sa oras. Na maaari niyang ipagpaliban ang mga desisyon. Na maaari niyang subukan ang iyong mga hangganan. Ngunit ang tahimik na dignidad ay isang lakas na hindi nagpapahayag, hindi nagbabanta, hindi nag-aabiso. Kumilos lamang ito. Naipit siya sa sorpresa dahil palagi niyang inisip na siya ang magdedesisyon sa katapusan. Sa kanyang isipan, hindi mo alam kung paano kumalas. Ngunit ikaw ang nagpakita ng tapang na hindi niya kailanman inaasahang matatagpuan sa iyo. Walang palabas, walang drama. Tanging ang katotohanan, hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Hindi mo kailangang manalo sa isang nakatagong laban. Sapat nang piliin ang iyong sarili. Mayroon bang mas masakit kaysa sa pagkawala? Ang hindi inaasahang katahimikan ng taong palaging sumasagot. Ang bakanteng espasyo na iniwan ng taong tila handang manatili magpakailanman. Nalaman niya ito sa pinakamabigat na paraan, ang katahimikan ng iyong pag-alis ay umuukit ng mas mataas kaysa sa anumang salitang maaari niyang ginamit upang ipagtanggol ang kanyang indecision. At pagkatapos, sa loob niya, isinilang ang tanong na palaging dumarating ng huli, bakit hindi ko nakita na siya ay umaalis na? Ito ang irony ng buhay, maraming tao ang naghihintay na makatagpo ng paglaban, ngunit hindi sila handa na makatagpo ng kalayaan. Naniniwala siyang siya ang dapat na magwakas. Ngunit nung nakita ka niyang umalis ng mahinahon, na may kagaanan, na may dignidad, napagtanto niyang hindi siya kailanman naging may-ari ng oras sa kwentong ito. At ang pag-unawang iyon ay nagbago ng lahat. May mga taong nalilito ang lakas sa sigaw. May mga taong nalilito ang tapang sa pagtatalo. Ngunit ang iyong lakas ay tahimik. At dahil dito, ito ay kaakit-akit, hindi maikakaila, at hindi mapapawalang bisa. Maaari niyang subukang tanggihan. Maaari niyang subukang isulat muli sa kanyang isip ang eksena, sinasabing dapat siyang umalis ng mas maaga. Ngunit sa kalooban, alam niya, ikaw ang nagbigay ng hakbang na wala siyang lakas ng loob na gawin. At ang pagkilala na yon ay sumisiklab. Napansin mo na ba kung paano, sa ilang pagkakataon, sa oras na ikaw ay walang hinihingi, doon lamang napapansin ng iba kung gaano sila nawalan?
Ganito iyon. Nang itinigil mo na ang pagsusumikap na maunawaan, nang sumuko ka na sa pagtanggap, nang nagpasya ka na lamang na umiral para sa iyong sarili. Nakita niya ang kadakilaan na palaging naroroon sa iyo. At ang kadakilaang iyon ay hindi sumisigaw. Ito ay simpleng humihinga. Ngayon, siya ay nabubuhay kasama ang alaala ng sandaling iyon nang napagtanto niya. Hindi ito nang sinabi mo ang isang matigas na bagay. Ito ay nang pinili mong hindi sabihin. Hindi ito nang hinamon mong umalis. Ito ay nang umalis ka nang walang paalam. At ang pagkakaibang iyon ang nagtanggal sa kanyang kalmado hanggang ngayon. Akala niya, isang araw, iiwan kita. Ngunit isinulat ng buhay ang kabaligtaran, siya ay iniwan sa likod. At hindi ito dahil sa pag-abandona, kundi dahil sa dignidad. Ang dignidad na hindi kailangan ipaliwanag. Ang dignidad na hindi humihingi ng palakpakan. Ang dignidad na simpleng nagpatuloy, na may matibay na hakbang, nang hindi lumilingon sa likod. At ito ang pinaka nakabibighaning kapangyarihan sa lahat, ang kawalan na hindi naghahangad na maramdaman, ngunit di maiiwasan. Kung nangyari na ito sa iyo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Ang oras na akala niya ay kayang kontrolin, ngayon ay siya ang kinokontrol. Tumingin siya sa likod at nagtanong kung kailan siya nawalan ng hilo. Ngunit hindi ito isang sandali lamang. Marami itong maliliit na sandali kung saan tumigil ka na sa paghihintay sa kanya para sa isang bagay na hindi na makatuwirang asahan. Hindi niya nakita ang bigat ng bawat katahimikan. Hindi niya nakita ang halaga ng bawat hindi naibalik na kilos. At sa gayon, nang makita niya, gumuho ang kastilyo, hindi dahil gusto mong sirain ito, kundi dahil pinili mong hindi na ito itaguyod mag-isa. At narito ang katotohanan na hindi niya nagawang harapin, ang nagmamahal ay hindi umaalipin. Ang nirerespeto ay hindi pinipilit. At ang may dignidad ay hindi humihingi. Alam mo ito. Kahit na tila hindi mo alam. Kahit na akala niya siya ang may kontrol sa kwento. At kaya, ngayon, hinaharap niya ang alaala ng iyong pag-alis na parang salamin. Dahil naroon, sa tahimik na galaw na iyon, nakita niyang naipapakita ang kanyang sariling kakulangan sa malinaw na pagpili. Marahil nais niyang sisihin ka. Marahil sasabihin niyang umatras ka ng masyadong maaga. Ngunit, sa kaibuturan, alam niyang hindi ito totoo. Hindi ka umatras. Binigyan mo lang ang iyong sarili ng pahintulot. Nagbigay ka ng pahintulot na huminga sa isang espasyo na hindi na umangkop sa iyo. At ang pahintulot na iyon ang nagpapadala sa kanya ng takot, dahil ipinapakita nitong natagpuan mo sa iyong sarili ang hindi niya kailanman naialok. Patuloy pa rin siyang sinusubukang muling buuin ang eksena sa kanyang isip. Sinusubukan niyang isiping maaaring may sinabi siyang iba, gumawa ng ibang galaw. Ngunit palagi itong pagkatapos. At ang pagkatapos ay hindi binabago ang ngayon. Ang naiwan sa alaala ay hindi ang ginawa niya. Ito ay ang ginawa mo. At ginawa mo ito ng walang ingay, walang paliwanag.
Ito ang alaala na dala-dala niya, ang sandali nang nawala ka sa kanya nang hindi niya namamalayan na nawala ka na noon pa man. Sa kaibuturan, laging nagbibigay ng mga senyales ang buhay. Ngunit ang hindi marunong makapansin, tanging nakikita na lamang ito kapag wala nang pagbabalikan. Napansin mo na rin ba ito? Kung gaano kaagad ang puso ay nagsasalita bago ang bibig. Kung gaano kaagad ang katawan ay nagsasalita bago ang pamamaalam. Sutil ito, ngunit totoo. At iyon ang nangyari dito. Naiintindihan lamang niya nang makita niyang wala nang natirang bagay na maitatago. At ngayon, ito ang bahagi na kumakain sa kanya, ang katiyakan na umalis ka ng walang galit. Umalis ka ng walang hinanakit. Umalis ka ng walang paghihiganti. Ito ang pagkakaiba. Hindi ka umalis para saktan siya. Umuwi ka upang pagalingin ang iyong sarili. At ang ganitong uri ng pag-alis ay hindi maaring labanan dahil walang argumento laban sa kapayapaan. Alam mo ba ang bigat ng isang pamamaalam na nasabi ng walang mga salita? Nalaman niya. At mula noon, ang kanyang alaala ay paulit-ulit na bumabalik sa kawalang saysay. Ito ang pinakamabigat na tunog, ang katahimikan ng isang taong umalis ng buong loob. Palagi niyang inisip na ang kapangyarihan ay nasa paghawak. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagpapakawalan. At ang nagpakawala ay ikaw. Ang katotohanang ito, simple at matalim, ay naging parang nakabukas na sugat sa kanyang alaala. Hindi dahil sa aktong iyon mismo, kundi sa paraan nito. Dahil walang akusasyon. Walang panghihingi. Walang mahahabang paliwanag. Mayroong tanging kilos, ika'y tumayo at lumakad. Sinubukan niyang tanggihan ito sa harap ng iba. Sinabi niyang wala siyang pakialam. Na siya ay nakapagdesisyon na. Na siya'y naghihintay lamang ng tamang oras. Ngunit, sa loob niya, alam niyang hindi totoo ito. Ang pagkabigla ay ang pagkakaalam na hindi siya ang pangunahing tauhan ng pag-alis. At ito ang nag-iba sa laro. Inaasahan niyang makikita kang nakatali sa pagdududa. Ngunit nakita niya kayong nakatayo sa kalinawan. At ang pagbabagong ito ay nagtuloy na sumunod sa kanya. Hindi mo kailangan ng mga pangako upang ipaliwanag ang iyong desisyon. Hindi mo kailangan ng mga luha upang gawing dramatiko ang pag-alis. Ang iyong dignidad ay naging napakamalinaw na ito'y kumurot sa kanya. Sakit dahil hindi ito matutukoy. Maaari niyang sabihin na siya'y pagod na, ngunit hindi niya masasabing ikaw ay nagmakaawa. Maaari niyang sabihin na hindi na siya nakakakita ng hinaharap, ngunit hindi niya maikakaila na ikaw ang unang umalis. At ang salungat na ito ay parang basag na salamin.
Tuwing tumitingin siya, nadudurog siya muli. Nais mo bang malaman kung paano ang kawalan ay maaaring maging mas malakas kaysa sa presensya? Nalaman niya. At ang nagpapahirap sa kanya ay hindi ang kawalang saysay mismo, kundi ang paraang ito ay nalikha. Walang digmaan. Walang labanan. Tanging isang katahimikan na puno ng kahulugan. Ang panahon ang naging saksi. Sa mga sumunod na araw, sinubukan niyang kumilos na parang walang nagbago. Lumabas kasama ang mga kaibigan, humahalakhak, ipinakita sa mundo ang anyo ng kontrol. Ngunit sa pagbabalik sa solo, ang echo ay bumabalik. Ang echo ng sandaling napagtanto niyang wala ka na. At sa katahimikang ito, ang mga hindi komportableng katotohanan ay sumisigaw. Nais niyang maniwala na maaari kang palitan. Ngunit ang napapalitan ay ang maingay, hindi ang malalim. At ang iyong pag-alis ay hindi maingay. Ito'y malalim. Kaya naman, walang anuman ang kanyang subukan na punan ang puwang na iyong iniwan. Hindi siya nakakaintindi. Ngunit sa kaibuturan, alam na niya, ang dignidad ay hindi mapapalitan. Ito ay natatangi. At sa sandaling ito ay napagtanto, walang paraan para ito ay baliwalain. Nagkaroon ng mga gabing nagtatanong siya, bakit hindi ako lumaban? Bakit hindi ko ito nakita noon? Ngunit ang oras ay hindi bumabalik. At ang kamalayan na siya ay naging tagapanood ng sariling pagkatalo ay kumikilos sa kanya. Dito nakasalalay ang pagkakaiba ng mga taong nag-aakalang may kontrol at ng mga talagang kumikilos sa kanilang buhay. Hindi ka naghintay na siya ang magpasya. Ikaw ang nagpasya. May mga taong nakikita ito bilang pagyayabang. Ganon din ang iniisip niya noon. Ngunit kalaunan ay naintindihan na ito ay hindi pagyayabang, kundi respeto sa sarili. Hindi ka umalis dahil nais mong patunayan ang isang bagay. Umalis ka dahil wala nang kailangang patunayan. At ang pag-unawang ito ang siyang pinakanakakasakit. Sapagkat habang siya ay naglalaro para mapanatili ang mga anyo, pinili mong simpleng pagyamanin ang katotohanan. Napansin mo na ba kung gaano kasakit para sa isang tao na mapagtanto na binawasan ang halaga ng kanyang minamahal? Tama iyon. Hindi niya inaasahan. Hindi siya naniniwala. Sa kanyang isipan, ikaw ay marupok. At pagkatapos, ipinakita ng buhay ang kabaligtaran. Ang pagkabigla ay hindi lamang sa pagkawala sa iyo. Ito ay ang pagkaalam na ikaw ay mas malakas kaysa sa kanyang puno. Narito ang punto kung saan lahat ay nagiging kabaligtaran, ang umaasang may kontrol, ngayoy nakadarama ng kaliitan. Ang akala na siya ay magiging alaala bilang iyong iniwan, ngayoy taglay ang marka ng pagiging iniwan. At walang maskara ang makakapagtago sa pagbabaligtad na ito. Kahit anong pilit niyang magpanggap, ang katotohanan ay nagbabalik, ikaw ang umalis muna. At sa ganitong paraan, ipinakita mo ang kapangyarihang hindi niya kailanman naisip. Paulit-ulit pa rin niyang binabalikan ang eksena.
Ang sandaling siya ay umaasang makatagpo ng laban at natagpuan ang kapayapaan. Umaasa ng mga luha at natagpuan ang katatagan. Umaasa ng pagkakabit at natagpuan ang kalayaan. Ang ganitong alaala ay dumarating sa kanya sa katahimikan, sa mga pagitan ng buhay. Kapag siya ay ngumiti, mayroong sumusugat sa loob. Kapag siya ay nagtatangkang matulog, ang kawalan ay bumabalik. Sapagkat ang pisikal na kawalan ay maaaring tiisin, mas ang alaala ng dignidad ng sinumang umalis ng tahimik hindi ito nawawala. Kung ito'y nakaapekto na sa'yo, magkomento, "Naranasan ko ito." Nakakaintriga kung paano ang panahon ay nagbubunyag ng mga bagay na dati nakatago. Akala niya kilalang kilala ka na niya. Ngunit sa katapusan, doon niya natuklasan ang isang bahagi na hindi niya kailanman napansin. Ang bahaging hindi nakadikit. Ang bahaging hindi tumatanggap ng kulang kumpara sa nararapat. Ang bahaging hindi namimilit. At nang malaman niya, huli na ang lahat. Sinusubukan pa rin niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na sana ay nagawa niyang iba. Ngunit walang makatatakas sa katotohanan, hindi ka umalis para saktan siya, umalis ka para iligtas ang iyong sarili. At walang sinuman ang makapag-argue laban dito. Sa kaibuturan, marahil ito ang pinakamalupit na gulat, ang iyong pag-alis ay walang bigat ng paghihiganti, ito ay may bigat ng pagpapagaling. Napansin mo ba kung paano ang pagpapagaling ng isang tao ay maaaring maging pinakamasakit na labanan para sa mga hindi marunong humarap sa kanilang sariling katotohanan? Iyan ang nangyayari sa kanya ngayon. Tinatanggap niya ang kanyang dignidad na parang salamin na nagpapakita ng kanyang mga pagkukulang, mga pagdududa, mga pag-aalinlangan. At ang salaming ito ay hindi nababasag. Bumabalik lamang ito, walang sawa, sa eksena ng iyong pag-alis. Marahil umaasa siya na balang araw ay babalik ka. Ngunit sa kaibuturan, alam niya, ang natutong bitawan ay hindi na babalik sa parehong lugar. Dahil ang lakas na natuklasan niya sa likod niya ay hindi na masusukat sa mga lumang bilangguan. Hindi pa siya lubos na nakakaintindi. Ngunit nararamdaman na niya, hindi ka lang umalis sa pisikal na espasyo. Umalis ka mula sa siklo. At ang mga siklo, kapag nabasag sa pamamagitan ng dignidad, ay hindi na muling mauulit. Kaya't kahit malayo ka, nananatili kang naroroon sa kanyang alaala. Hindi bilang pasanin, kundi bilang isang di matatakasang alaala. Dahil hindi malilimutan ang unang pagkakataon na may nagpakita na handa siyang mahalin ang kanyang sarili higit pa sa kayang ikulong. Ito ang iyong tanda. At ito ang dahilan kung bakit hindi niya kailanman mabubura ang naranasan. Alam mo ba kung ano ang pinakamasakit na paradox? Ayaw niyang umalis ka. Ngunit wala rin siyang ginawa para manatili ka. At nang mapagtanto niya, pinili mo na ang iyong sarili. Ito ang kwento na sinasabi niya sa kanyang sarili, araw-araw, sinusubukang ayusin ang mga pangyayari, ngunit palaging natatamaan sa parehong eksena, ang eksena kung saan ikaw ay tumayo ng tahimik at umalis. Patuloy siyang sumusubok na makahanap ng mga sagot.
Ngunit ang masakit ay hindi ang kakulangan ng mga paliwanag. Ito ay ang labis na kalinawan. Wala kang iniwang espasyo para sa mga pagdududa. Hindi dahil nagsalita ka ng tiyak, kundi dahil ang iyong kilos ay nagsalita ng mas malakas kaysa anumang salita. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng gumagawa at sa mga nag-isip lamang na gumawa. Sobra siyang nag-isip. Ikaw ay simpleng nagpasya. At ngayon, siya ay nabubuhay sa paligid ng mga tanong na may isang sagot lamang, ang lakas ay nasa iyo, at hindi niya kailanman napansin. Naaalala niya ang mga pagkakataong akala niya ang kanyang tinig ang nagdidikta ng daloy ng relasyon. Naniwala siyang siya ang makakapagpasya ng simula at wakas, na para bang siya ang tanging may akda ng kwento. Ngunit ang buhay ay hindi sumusunod sa nakokontrol na mga script. Sumusunod ito sa mga agos ng tapang. At nang pinili mo ang iyong sarili, nakita niya sa kauna-unahang pagkakataon na hindi siya ang sentro. At ang paglipat na yon ay brutal. Napansin mo na ba na ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa malalaking pagsabog? Nangyayari ito sa detalye. Sa sandaling hindi ka na tumutugon tulad ng dati. Sa minutong ang isang katahimikan ay nagkakahalaga ng higit pa sa libu-libong talumpati. Ganito iyon. Napagtanto niyang nawalan siya hindi nang sumigaw ka, kundi nang huminto ka sa pagtugon. Hindi nang humabol ka, kundi nang tumigil kang tumakbo. At ang kawalang laman na iyon ay mas mabigat kaysa anumang salungatan. Patuloy pa rin siyang sumusubok na ayusin ang nararamdaman niya. Ngunit ang sensasyon na dumaan sa kanya ay paradoxical, gusto niyang maalala bilang malakas, ngunit ang alaala na natira ay ang kanyang pagkabigla sa harap ng iyong lakas. Hindi ang pag-iwan ang nagmarka sa kanya. Ito ay ang pagbabaligtad. Akala niya ay siya ang may kontrol, ngunit siya ay pinamunuan ng iyong tahimik na desisyon. At wala nang paraan upang tanggihan, ito ay nagbago sa kanya. Dahil walang makakapanood sa ganitong uri ng eksena at patuloy na maging pareho. Napansin mo na ba na ang ilang karanasan ay dumadaan sa balat at nananatili magpakailanman sa dugo? Ito ang nangyari. Hindi lamang siya nabuhay para sa kanyang pag-alis, siya ay tinatoo nito. Minsan, sa katahimikan ng madaling araw, nagtatanong siya, sinadya ba niyang ipakita ang lakas na ito? Nariyan na ba ito palagi at hindi ko lang nakita? At ito ang sagot na labis siyang nababahala, palaging naroroon. Laging mayroon kang dignidad. Hindi lamang siya nakapansin. Naaalala niya ang mga maliit na pagkakataon kung saan ipinakita mo na ang mga palatandaan. Ngunit inignore niya yon. Akala niya mga oras lang ng pagod iyon. Hindi niya naunawaan na mga babala ang mga iyon.
At ganyan marami ang nawawalan, nalilito sa mga palatandaan ng hangganan at kahinaan, sabay sa katotohanang ang mga ito ay mga unang hakbang patungo sa kalayaan. Kaya't, nang sa wakas ay umalis ka, napakalalim ng epekto. Dahil sa bigla, lahat ng mga palatandaan ay naging makabuluhan. Lahat ng mga dating katahimikan ay naging mga paghahayag. Lahat ng kanyang pinaliit ay bumangon sa harap niya na parang bundok na hindi maikakaila. Alam mo ba kung ano ang pinakamahirap na sakit na dapat tiisin? Hindi ito ang agarang kawalan. Ito ang pagkilala na hindi mo napahalagahan ang meron ka, at ngayon ay wala nang balikan. Ito ang sakit na kanyang kinakaharap. Hindi ang mawala ng isang taong umiinis sa kanya, kundi ang mawala ng isang taong pinili lamang ang sarili. Ito ang pangunahing pagkakaiba, hindi ka umalis sa digmaan. Umabot ka sa kapayapaan. At ang kapayapaan ang nag-uwi ng mas maraming kahulugan kaysa sa kahit anong sigaw. Hindi niya alam kung paano ito labanan. Dahil walang kaaway. Nariyan lamang ang iyong imahe na umalis ng may katahimikan. At ang imaheng iyon ay hindi mabubura. Kung sakaling naranasan mo rin ang katulad nito, magkomento, alam ko kung ano ang feeling. Bumabalik siya sa mga lugar na inyong pinagsaluhan. At bawat isa sa mga yon ay tila mas malaki, mas walang laman ngayon. Hindi dahil umalis ka na, kundi dahil iniwan mo ang marka ng iyong pagpili. Ang mga lugar na ito ay nagpapaalala sa kanya na hindi ito abandonment, ito ay isang desisyon. At ang pagkakaibang ito ay umaabot sa kanya. Maaari sanang siya ay naghanda para sa mga sigaw. Maaari siyang nakipaglaban sa mga paratang. Ngunit hindi siya kailanman nahanda para sa katahimikan. Hindi siya kailanman nahanda para sa tahimik na nauukit ng higit sa libu-libong salita. At ang katahimikang iyon ang kasama niya. Ito ang katahimikan na sumusunod sa kanya. Ito ang katahimikan na naging pinakamalakas na boses sa loob niya. May mga araw na sinusubukan niyang magpatuloy. Nakikilala siya ng mga bagong tao, nadidistract sa mga bagong gawi. Ngunit ang alaala ng kanyang pag-alis ay nananatiling buo. Dahil hindi mo malilimutan ang mga bagay na malalim. At ang kanyang pag-alis ay yon, malalim, tahimik, at panghabambuhay. Alam niyang hindi siya makababalik. Ngunit gayunpaman, inuulit niya ang pagnanais na sana'y nagawa niya. Ang pagnanais na hindi nagmumula sa nasaktang pride, kundi mula sa huli ng paghanga sa kanyang lakas. Para bang tanging pagkatapos niya ay naintindihan kung sino ka talaga. At ngayon, huli na. Dahil hindi mo na kailangan na mapansin niya. Alam mo na kung sino ka. Ito ang puntong nagbabaligtad sa lahat ng pananaw, hindi lamang siya nagluluksa sa pagkawala. Nagluluksa siya sa katotohanang hindi siya kailanman nakakita noon. At ito ang pinakamabigat.
Hindi lamang ito ang pangungulila sa iyo. Ito ang pangungulila sa kung ano ang maaaring nangyari kung nakita niya ang iyong kadakilaan sa tamang oras. Nagpapatuloy ang buhay. Patuloy siyang namumuhay. Ngunit sa bawat hakbang, may alaala, ikaw ang unang nakatakas. At ang natutong makawala ay hindi na kailanman magpapakulong. Ito ang peklat na dala niya. Hindi ito tanda ng pagkatalo, kundi tanda ng pagkabigla. Dahil akala niya siya ang magiging may akda ng wakas. Ngunit isa lamang siyang tauhan. At ikaw, nang walang anunsyo, ay naging may akda. At ngayon, bawat alaala na bumabalik ay isa ring aral. Isang aral na hindi siya humingi, ngunit hindi niya kailanman malilimutan. Minsan, sinusubukan pa rin niyang isipin ang ibang katapusan. Isang katapusan na siya ang pipili. Isang katapusan na hindi siya nagulat sa iyong tapang. Ngunit hindi pinapayagan ng buhay na bumalik ang panahon. At, gaano man ang kanyang pagnanais, ang katotohanan ay nakaukit na, ikaw ang unang tumayo. Ikaw ang unang kumawala. Ikaw ang unang nagpatunay na ang tahimik na dignidad ay mas mabigat kaysa sa anumang pananalita. Maaari siyang madistract. Maaari ring mukhang buo siya. Ngunit hindi siya pinapabayaan ng alaala. Bumibisita ang alaala sa tuwing muling nagiging tahimik. At sa katahimikan na ito, kinikilala niya ang mga nawala. Hindi lamang ikaw. Ito ay ang pagkakataong mapagtanto ang lakas na palaging nandyan sa tabi niya. Ito ay ang pagkakataon na pahalagahan bago mawala. Ito ay ang posibilidad na matuto ng walang sakit. Ngayon, ang lahat ng natitira ay ang echo, ang echo ng iyong paglisan, ang echo ng iyong kalayaan, ang echo ng iyong presensya na kailanman ay hindi na maaring maging kawalan. At ang echo na ito ay hindi namamatay. Dahil kapag may isang tao na pinipili ang kanyang sarili ng may ganap na katatagan, ang pagpiling ito ay nagiging walang hanggan. Kung ito ay umantig sa iyo, sumulat dito sa mga komento, kailangan kong marinig ito ngayong araw. Marahil ang pangungusap na ito ay ang unang hakbang para sa iyo na piliin din ang iyong sarili. At tandaan, hindi nagtatapos dito ang usapan. Kung ang kwentong ito ay nagbukas ng isang bagay sa iyo, ang susunod na video ay magbubukas pa ng mas marami. Mag-click dito at sumama ka sa akin, dahil ang katahimikan ng araw na ito ay nagtatago pa ng mas malaking pahayag.